Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 20 miyembro ng NPA nakipagsagupaan sa mga militar sa Oriental Mindoro. 34 million pesos na halaga ng shabu nasabat, apat na suspek arestado sa Caloocan City. Iligal na pagbebenta ng halo-halong bigas, bistado ng NBI.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nagkabakbakan ang mga tropa ng 4th Infantry Scorpion Battalion ng Philippine Army at tinatayang 20 miyembro ng teroristang grupo na CPP-NPA-NDF sa Sitio Tignuan, Barangay Santa Teresita, Mansalay, Oriental Mindoro kahapon. Ayon kay Lieutenant Colonel Erwin Glenn Romero, Commanding Officer ng 4th Infantry Battalion, nakipagtulungan din ang mga kapulisan sa operasyon at patuloy nilang tinutugis ang mga terorista na tumakas mula sa lugar ng engkwentro. Wala namang naiulat na casualties sa panig ng gobyerno at ligtas ang mga residente ng Sitio Tignuan matapos ang insidente. 34 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa apat na suspect sa buy-bust sa Abel Street, Kingstown 2, Caloocan City noong Linggo ng gabi. Kinilala ng PDEA ang mga suspect na sina alias Al, 39, Sammy, 22, Ami, 19 at Birds, 18. Kumpiskado sa kanila ang 5 kilo ng hinihinalang shabu na nakalagay sa yellow gold foil packs na may label na Guanyin Wang, cellular phones, sasakyan, buy-bust money at identification cards. Nahaharap ang apat na suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Binisita ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang bodega ng bigasan sa Bocaue, Bulacan nitong Martes at nadiskubre ang isang iligal na operasyon ng pagbebenta ng bigas. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, napag-alaman nila na ang mga bigas na nakatago sa mga sako ay hindi puro, kundi halo-halong klase at pinapalakas lamang ang amoy gamit ang pandan bago ibenta sa publiko. Ang naturang pamamaraan ay naglalayo na ipasa ang mga substandard na bigas bilang dekalidad na produkto. Sa ngayon, iniimbestigahan ng NBI ang mga responsable sa iligal na operasyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.